Tumagilid ang pampasaherong bus na ito matapos na makasalpok sa isang poste ng kuryente sa Maharlika Highway sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, mag-aalas siyete ng umaga kahapon. Batay sa ulat, galing sa Camarines Sur ang bus at patungo sanang Sorsogon. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na nakatulog ang bus driver, dala umano ng sobrang pagod sa biyahe na nauwi tuloy sa aksidente.
Tapos, ang ano niya po, ang biyahe niya po, galing po siyang Camarines Sur, papunta po siyang Sorsogon. So, ang initial investigation po ng aming investigator, nawalan po ng control yung bus po. Yung driver po ng bus.
Mabuti na lamang at walang sakay na pasahero ang bus. Agad naman na isinugod sa ospital ang bus driver na tanging nagtamo ng mga sugat.
Ito pong Barangay San Vicente, accident prone area po talaga ito. Kaya nga po, lagi po kaming nagpapaalala sa mga motorista, especially sa mga mga bus, mga mabibilis ang takbo na mag-ingat po kapag dadaan po dito sa area po namin.
Muling paalala ng P N P, laging siguraduhin nasa kondisyon ang isip at katawan kapag babiyahe para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ning Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. one three one sa balota.
Presyo ng bilihin, mabababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
Ah, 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 I mean, ah, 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 I mean, ah, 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 I mean,
thirty-nine!
Ah, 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 I mean, ah, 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 I mean, ah, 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 I mean, thirty-nine!
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number thirty-five sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, one three one sa balota.